Ano po ba yung mga ginagawang hakbang ng uh, D A Central Luzon para maibsan yung uh, epekto nga uh, nitong mga ganitong klase ng mga pangyayari sa ating uh, kapaligiran?
Yes po. So unang-una po, ma'am, ano, meron po tayong mga preparatory activities na ginagawa starting last year pa nga po. Nung hindi man po, wala pa po tayo sa El Niño noon, nasa El Niño watch pa lang po tayo, pero tayo po ay gumawa na po ng mga necessary actions upang mapaghandaan po natin at mai-relay po sa ating mga magsasaka at stakeholders yung mga strategies po natin dito sa El Niño. So unang-una po ay nireactivate po natin yung ating Disaster Task Force dito po sa Department of Agriculture, uh, Central Luzon. Nag-conduct din po tayo ng retooling and strengthening of Disaster Task Force. So aside from that, meron po tayong uh, weekly monitoring and updating of local field conditions. Unang-una po dito, yung uh, minomonitor po natin yung status po ng mga dam water level natin. So kapartner po natin dito ang D O S T Pag-asa at ang magsamahan po natin sa National Irrigation Administration para po kapag nag, nag-recommend po tayo is meron po tayong pagbabasihan. And meron din po tayong ginagawa na ten-day weather forecast para po yung ating mga magsasaka ay guided po sa kanilang mga management practices activities. And aside from that po, meron din po tayong uh, validation ng mga planting targets, standing crops po natin, and uh, meron din po tayong uh, mapping of drought vulnerable areas by ecosystem and by province.
Ayun, mm.
Dito po ay kapartner naman po natin ang Philippine Rice Research Institute para po doon sa paggagawa po ng mapa sa pag-identify po ng mga vulnerable areas. Sa katunayan po, ang PhilRice po ang nagbigay sa atin ng mapa doon sa mga hindi po nata- hindi po natamnan noong twenty sixteen at twenty nineteen, at yun po yung binavalidate natin or binalidate po natin ngayong kasal- kasalukuyang dry season upang masiguro nga po natin kung natamnan nga po ba yun or hindi. Sa result naman po ng validation natin, uh, most of the areas ay natamnan naman po. Pero yung iba po ay uh, instead na palay ang itinanim, nagtanim po sila ng mais, sibuyas, or other high value crops na hindi po masyadong nangangailangan ng maraming tubig.
Mm-hmm. Ayun, ah, mm.
And then,
Sige po.
opo, aside po doon, under pa rin po ng ating uh, preparation, uh, kapartner naman po natin dito yung aming uh, information section na tayo po ay nagpamahagi ng mga I E C materials doon po sa awareness po ng El Niño, sa alternate wetting and drying technologies po, para at least meron pong mga technology na magiging guide po ng ating magsasaka, particularly na po sa pagpapalay. So yung partner din naman po natin sa information section ay naglalabas din naman po ng mga advisory through the social media po ng D A official social media po ng D A R F O three. Isa pa po sa paghahanda na ginawa po ng Department of Agriculture is masiguro po na meron po tayong buffer stocking ng agricultural inputs. So buffer stocking po, ibig sabihin, uh, in case na meron pong, uh, areas na magde-declare na affected ng drought or yung mga areas na magde-declare na merong pest incidences at na-damage yung crop nila at magtatanim po sila agad, is meron po tayong available na inputs. Unang-una po, meron tayong hybrid, hybrid rice seeds, inbred certified rice seeds, meron din po tayong hybrid yellow corn seeds and open pollinated varieties corn seeds. Meron din po tayong assorted vegetable seeds, biopesticides, and biocontrol agents.